Change is coming. The Philippine massage industry. Change is coming. Year two thousand sixteen. All review classes are under the Department of Health. Year two thousand seventeen. All review classes shall be under TESDA. Bakit ngayon ka dapat mag-D O H exam?
Ang training hours ay two hundred. Next year maaari ito maging seven hundred.
Bakit ngayon ka dapat mag-D O H exam? Sa ngayon, ang tuition fee ay mababa. Next year, ito ay maaring tumaas. Bakit ngayon ka dapat mag-D O H exam?
Sa ngayon, mas mabilis matapos ang pag-aaral.
Next year, ito ay maaring mas tumagal ng konti. Ano ang maasahan natin? Next year, mas maaring dumami ang aralin. Ano pa ang hinihintay mo? Enroll na! Now na! AWSA can be found in Manila, Davao, and GenSan. AWSA Touching Lives, making a difference. For more information, please visit our website, my awsa dot com. Maraming salamat at mabuhay!